Ngano man ka? Luna. <laughs> Sino yung tabo nimo? Ano ka nag ala, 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 nagpiling. <laughs> Ala, tanaw ra gud siya. Oh, ala. Ah, dulin si Dallas kay silos na si Dallas, gusto man siya magpa kuan sab. <laughs> Tama ka. Ano man mo, ha? <laughs> Gikabot akong cellphone, hapit na hulog. <laughs> Tama ka, ay. Ay. Dali, dali, dali. Dali. Maglimpyot. <laughs> Nagsige na sila pangwit sa kaso. <laughs> Si Luna, basta mo kay tagas kay kuko eh. <laughs> Amo ka gid eh. Ano man mo? <laughs> Da, da, da. Sige ka na, magduwa gud mo gud. Di mo mandamay na ako. <laughs> Amo ka eh. Sige. Sige, sige. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Hala, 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 hala. Hala, hala, hala. Sige. Nagdula na sila, guys. <laughs> Ngana na sila ang duha. <laughs> Nya usahay ka na mapiko na si Luna. Mamangag na siya. Iyahanan ko ano si Dallas, yan ang paakon. Arte mo gana siya babae mo si Luna, kanang puti, kanang itam si Dallas lalaki. Muna arte kay na si Luna mo gra. <laughs> Usahay gani siguro kanang sa ba kay dili naman ni siya dugon no, kay ginakuan naman na ilang kuan diri. Kana siguro naa siya feel nga kuan ba, di siya paduol. Yang banghagan ang kuan, banghagan niya si Dallas. <laughs> Arte kay siya, layo pa lang si Dallas, masuko na siya. Di siya pakuan. Ingana siya na siguro time siguro sa mga kuan babae ba, ingana ba, murag kuan siya kaayo. Na di lagi siya paduol lagi. La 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 la. La la. La. Sige, sige. Idula mo. Tara, uban tas taas ta. <laughs> La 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 la. La la la. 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 La la la. Dali, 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 dali. Adios. Adios. Anak ko. Ay, bye-bye. <laughs> Bye-bye. Sunod sa ko. Ah. Bye-bye. <laughs>